Magandang araw sa aming mga mag-aaral mula sa ika-10 baitang. Ang video na ito ay magsisilbing gabay ninyo sa pag-aaral ng asignaturang Filipino. Gayon din ay magagabayan din namin kayo sa pagsagot ng mga gawain sa pagkatuto mula sa inyong module. Handa na ba kayo para sa ating aralin? Halina't simulan na natin! Sa unang bahagi ng ating module ay tinalakay ang parabola bilang uri ng akdang pampanitikan na nagtuturo ng mga kinikilalang pamantayang moral na karaniwang batay ng mga kwento ay mula sa mga banal na kasulatan. Tulad din ng ibang uri ng akdang pampanitikan, ang parabola ay may mga elemento rin. Ito ay ang tauhan, tagpuan, banghay, at ang pinakamahalaga sa lahat ay ang aral. Maging ang pagbibigay puna, opinyon o reaksyon patungkol sa isang paksa ay tinalakay din. At para naman sa ikalawang bahagi ng ating aralin, ating tatalakayin ang
Paggamit ng angkop na pang-ugnay sa pagsasalaysay.
Alamin natin kung paano nakatutulong ang paggamit ng mga angkop na piling pang-ugnay sa pagsasalaysay, sa pagsisimula, pagpapadaloy ng mga pangyayari, at sa pagwawakas. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, tunghayan muna natin ang kwento ng Lapis mula sa mapapanood ninyong video. Tungkol saan kaya ang kwento? Ano kaya sa mga karanasan ng ating pangunahing tauhan ang sa inyong palagay ay naranasan niyo rin? Halina't panoorin natin ang kwento ng Lapis.
Matapos mapanood ang video, sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan bilang pagpapalalim sa kwentong ating natunghayan. Maaari niyong balikan ang kwentong inyong napanood upang masagutan ang mga sumusunod na katanungan. Una, ano o sino ang mga pangunahing tauhan sa video? Ikalawa, ilarawan ang mga pangunahing tauhan sa kwento batay sa mga naging kilos nila. Ikatlo, ano ang nais ipabatid ng napanood na video? At ang huling tanong, naranasan o nararanasan mo rin ba ang nangyari sa lapis sa video? Ibahagi ang iyong karanasan gamit ang mga sumusunod na salita. Una, kaya naman, pagkatapos, sa dakong huli, bunga nito. Matapos ninyong sagutan ang mga binigay kong mga tanong, tignan natin kung may pagkakatulad ba ang ating mga kasagutan. Para sa unang tanong, ano o sino ang mga pangunahing tauhan sa video? Sagot: ang mga pangunahing tauhan sa napanood na video ay ang lapis at ang pambura. Ikalawang tanong, ilarawan ang mga pangunahing tauhan sa kwento batay sa mga naging kilos nila. Halimbawa ng sagot, batay sa napanood na kwento, masasabing ang lapis ay nagpakita ng kahinaan ng loob nang siya ay nagkamali ng linya na kanyang tinatahak. Samantalang ang pambura naman ay laging maaasahan ng lapis sa tuwing siya ay nagkakamali at napanghihinaan ng loob. Para naman sa ikatlong tanong, ano ang nais ipabatid ng napanood na video? Narito ang halimbawa ng kasagutan.
Sinisimbolo ng lapis sa napanood na video ang buhay ng isang tao. May kanya-kanya tayong landas na tinatahak at sa bawat pagtahak ng ating daan ay dumaranas tayo ng mga pagsubok sa buhay. Minsan ay nakagagawa tayo ng mga maling desisyon kung kaya't naliligaw tayo ng landas. Sa bawat problema na ating nararanasan at pagkakamali na ating nagagawa, ay laging may handang gumabay at dumamay sa atin tulad ng pambura, ang ating Panginoon. Kailangan lamang natin na manalig at magtiwala sa mga plano niya sa buhay natin. Siya lamang ang tanging makapagtuturo sa atin ng tamang landas at magpapaalala na makakaya natin ang lahat ng hamon sa buhay basta't siya ang ating kasama. At ang pinakahuling katanungan ay, naranasan o nararanasan mo rin ba ang nangyari sa lapis sa video? Ibahagi ang iyong karanasan gamit ang mga sumusunod na salita. Una, kaya naman, pagkatapos, sa dakong huli, bunga nito. Narito ang halimbawa ng kasagutan. Tulad ng naranasan ng lapis sa video, minsan na rin akong nawala ng pag-asa at kumpiyansa sa sarili noong ako ay dumanas sa matinding problema. Una, akala ko ay wala ng katapusan ng mga araw na ako'y umiiyak dahil sa tindi ng aking nararanasan. Ngunit simula nang may taong naglapit sa akin sa Panginoon, ay natutunan kong kausapin siya sa gitna ng aking kalungkutan. Kaya naman, sa tuwing kausap ko siya ay gumagaan ang aking pakiramdam. Pagkatapos, nalaman ko ang mga problemang ito ang magpapatibay sa aking pagkatao. Sa dakong huli, naniwala ako na kapag ang Panginoon ang kasama ko sa buhay ko, ay walang problema na hindi ko malalampasan. Bunga nito, naging positibo na ang pananaw ko sa buhay. Binabati kita dahil natapos mo ang ating pagsasanay. Ngayon, suriin natin ang mga salitang ating ginamit sa ating paglalahad ng mga kasagutan. Kaya naman, una, sa dakong huli, bunga nito, pagkatapos. Ano ang tawag sa mga salitang ito? Ito ang tinatawag nating pang-ugnay.
Ano nga ba ang pang-ugnay? Ito ay ang mga salitang nagsasama-sama o nag-uugnay ng isang ideya sa mga kasunod na ideya, na nakatutulong sa pag-unawa ng mensahe ng isang diskurso. Sa pagkakaroon ng organisadong mga pangyayari sa bawat bahagi, madali ngayong matutukoy ang mensaheng nakapaloob dito.
May mga angkop na pang-ugnay na ginagamit sa pagsasalaysay. Narito ang mahalagang gamit nito. Una ay sa pagdaragdag o pag-iisa-isa ng mga impormasyon. Ginagamit ang pang-ugnay sa bahaging ito sa paglalahad ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari o pag-iisa-isa ng mga impormasyon. Ilan sa mga halimbawa ng mga pang-ugnay ay pagkatapos, saka, unang, sumunod na araw, sa dakong huli, pati, isa pa, at gayon din. Halimbawa, unang ipinatawag ng amo ang kanyang katiwala dahil sa naririnig na pagtataksil nito sa kanya. Pagkatapos ay ipinahanda niya ng mga ulat sa pangangasiwa. Ang mga pang-ugnay na ginamit sa pagsasalaysay ng pangyayari sa kwento ay unang at pagkatapos. Ang ikalawa namang mahalagang gamit ng paugnay ay sa pagpapahayag ng mga kaugnayang lohikal. Ginagamit ang paugnay sa bahaging ito ng paglalahad ng dahilan at bunga, paraan at layunin, paraan at resulta, maging sa pagpapahayag ng kondisyon at kinalabasan. Ang mga halimbawa ng mga pang-ugnay ay dahil sa, sapagkat, upang, at kasi. Samantalang sa paglalahad ng bunga at resulta, ginagamit ang paugnay na kaya, kung kaya, kaya naman, tuloy, at bunga. Halimbawa, alam ng katiwala na siya ay nagkasala, kaya gumawa siya ng paraan upang hindi siya magbangkal ng lupa. Binawasan ng katiwala ang pagkakautang ng mga tao sa kanyang amo dahil naisip niya ito ang paraan para may tumanggap sa kanya. Ang mga pang-ugnay na nagpapakita ng paraan at layunin na ginamit sa pangungusap ay kaya at dahil. Ngayong nalaman mo na ang mahalagang gamit ng paugnay sa pagsasalaysay, subukin natin ang iyong kaalaman sa tulong ng gawain na aking inihanda para sa iyo. Nais kong kumuha ka ng ballpen at papel at sagutan ang susunod na gawain. Handa ka na ba?
Narito ang panuto ng ating pagsasanay. Gamitin ang angkop na pang-ugnay sa pagsasalaysay sa pagsisimula, pagpapadaloy ng mga pangyayari at sa pagwawakas. Piliin ang wastong pang-ugnay at isulat ito sa iyong sagutang papel.
Ang tekstong ito ay halaw sa kwentong akin mismong isinulat na pinamagatang Dreamland. Hindi magkandatuto si Aling Marta sa pagmamadali na matapos ang labada na tinanggap niya mula sa kapitbahay. Una, kung kaya, ibinili niya ang 200 piso na kanyang kinita ng almusal ng kanyang tatlong anak na kanina pa nagugutom. Tuloy, pagkatapos, ay itinabi niya ang 60 piso na natira sa kanyang kinita upang maipandagdag sa panggastos nila sa susunod na araw. Nakikisama lamang sa bangka ng iba ang asawa niya na si Mang Nestor. Saka, kaya, wala silang sariling bangkang demotor. Pangarap ni Aling Marta na makapagpundar ng isang matibay na matitirhan para sa pamilya. Dahil, pati, laging nasisira ng bagyo ang tinutuluyan nilang bahay. Hindi namalayan ni Aling Marta ang luhang pumatak mula sa mga mata habang iniisip ang mga pangarap na iyon. Kung kaya, saka, agad niya itong pinahid sabay sambit na, "Kung mayaman lang sana kami." Sa pagkatapos ng ating pagsasanay, tignan natin kung tama ba ang inyong mga naging kasagutan. Narito ang mga susing sagot. Una, pagkatapos, kaya, dahil, kung kaya.
Sa pagtatapos ng ating aralin, natutunan mo na mahalaga ang pang-ugnay upang higit na maging malinaw ang pagsasalaysay ng isang ideya o ng kwento. Nakatutulong din ito upang higit na maunawaan ang mensahe o paksa ng isang diskurso o isang teksto.
Ngayon ay handang-handa ka ng gawin ang ating gawain sa pagkatuto bilang 5 na matatagpuan sa pahina 18 ng inyong module. Para sa ating panuto, gamitin ang angkop na pang-ugnay sa pagsasalaysay. Sa pagsisimula, pagpapadaloy ng mga pangyayari, sa pagwawakas. Piliin ang wastong pang-ugnay at isulat ito sa iyong sagutang papel. Gayon din ay ipagpatuloy ang pagsagot sa gawain sa pagkatuto bilang 6 na matatagpuan sa pahina 19. Panuto, salungguhitan ng angkop na pang-ugnay sa pagsasalaysay, sa pagsisimula, pagpapadaloy ng mga pangyayari, at sa pagwawakas. Gawin ito sa iyong sagutang papel.
Meron ba kayong mga katanungan o kaya mga nais linawin patungkol sa ating aralin? Sumangguni lamang kayo sa inyong mga guro sa Filipino. At patuloy kayong tumutok sa aming mga video upang magabayan kayo sa inyong pag-aaral sa module. Hanggang sa muli!